Siyempre may sabaw yung
Mamahulog ang isda! <laughs> Bye-bye! Hello! Smile. Hmm. Huwag malapit! Parang masarap na siya. Parang masarap silang kainin. Kasi malaki.
Mukbang, mukbang tayo ng ganito. Ang laki ng kanyang kamao.
Saan mo natanggal?
Ang laki.
Ang tatanggal.
Ito pa.
Asan yung natanggalan ng ano? Ay, siya. Siya ba yun? Ang tanga.
Oh.
Siyempre may sabaw yung
Mamahulog ang isda! <laughs> Bye-bye!
Ali, hawakan mo yung cellphone. Ilagay mo dyan yung
Fighting crab.
next. Malaking crab. Malaking crab po tayo dyan. Ito po siya. Hi. Mag-hi ka. Say hi. Hi. Ayan.
Nope.
Ay, ay, ay. Uy, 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 uy.
Oh.
Ay! Crab na malaki. Hi! Hi! Mag-hi kayo. Hi mga ka-honeybee! Tayo po ay magmumukbang ng ating big crabs. See? Hi crab! Mag-hi kayo sa crab. Ubusin mo na eh. O, kunti na lang. Isa na lang alam. Hi! Ayan. Yan na po yung ating crab. Papakuluan natin. Saka natin sila lilinisa. Ay, natanggal na yung kamay na isa. Oh, Oo. Ala.
Ayan. Pakukuluan natin yan. Tapos, pag nagpaku, nakulo na siya, saka natin lilinisan, ibabrush natin sila. I think ito, tanggal. Ay, oh no, tanggal na oh. Lilinisan natin yan mamaya. Yung ating crab kayo dyan. Crab. Ito yung di nakasali sa ating mamaya pag kumulo na ano. Oh, ayan oh. Ayan oh, poging po. Poging pogi, poging pogi ka, huwag kang mangagat. Ayan oh. Poging hi, oh. Poging pogi po yan. Ayan sila. Okay. Wait lang. Luya. Para lumabas yung kanya, ano, pahinaan natin ng apoy. Mix natin yung luya. Sibuyas na. Madaming sibuyas ang ilagay natin. Ganyan. At ilalagay na natin. One, two, four, five. At yung kanilang mga, ayan, ayan. Mix natin. Pero parang mahirap i-mix. Ganyan lang. Tapos, lagyan natin ng kunting tubig. Lagyan natin ng kunting tubig. Ayan. Tapos, pakukuluan natin. Maglagay tayo ng turmeric. Pampakulay. Ayan.
At i-mix natin, saka natin to tatakpan. Pakukuluan natin siya. I think it's okay na. Lagyan na natin ng Lagyan natin ng gata. Gata, gata, gata. Ayan yung gata. Gataan natin. Simutin natin dahil ito ay sayang. Ito po ay Coco Mama. Maglagay tayo ng Magic Sarap. Ito na po, open na siya. Ganyan, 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 ganyan. At ilagay natin ang ating bell pepper. Eh, hindi pala to bell pepper. Siling pahaba. Siling panigang. Sorry. Ayan. Tapos, i-mix natin. Saka natin lalagyan to ng mga anik-anik. Ayan, diba? Ang laki ng ating crab. Mamaya makikita niyo sa ating kainan. Magmumukbang tayo ng uh, malaking crab. Tapos, lagyan natin ng Lawrence patis. So, isang ganyan. Ilagay natin, ilagay natin. So, maglagay din po tayo ng ating chili flakes. Ayan po yung ating chili flakes. Ayan. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ating lagay natin yung ating bell pepper. Ayan na po siya. Tapos, i-mix natin. Ganyan. Ayan o. Ang sarap po niyan.
Hindi natin siya ma-mix ng maayos dahil masisira yung kanilang beautification of the crab. Ano daw? Beautification? Hindi ko alam. Basta yun na po yun. Ayan. Tapos ngayon, titikman natin kung masarap. Pero alam ko masarap po ito. Ayan. Tikman natin ang ating... Okay, masarap. At yun lang. Maraming salamat!